Pag-uwi ko nga kanina sa bahay, para akong hindi nakakain ng 3 araw, mabuti pa si nanay, merong merienda. Meron pala siyang bagong tinapay ditong nabili at meron din siyang pa-coke. Abay, mahilig talaga sa coke itong si nanay at minsan, paminsan-minsan, eh, nakakatikim din ako ng coke na kahit na bawal sa atin. Pagbigyan nyo na ako guys, paminsan-minsan lang naman to. At ito nga pala, pagbaba ko dito sa bahay, nag-aayag pala itong si nanay ng graba na gagamitin sa pagsisimento. Ano na naman kaya ang naisipan ni nanay at kakaiba na naman ang kanyang gagawin sa araw na ito <laughs> guys. Ganyan yan siya pag alam niyang walang gagawin, hahanap at hahanap talaga siya ng paraan para lang kung ano-ano lang ang magawa niya. At ito nga nanghinayang siguro siya guys doon sa graba na nakatambak sa likod at dito sa semento na malapit nang tumigas. Kaya ito na siguro yung time na nagkaroon siya para magawa ang kanyang gustong gawin guys, dahil nga nakakapanghinayang nga rin naman. Sinamahan ko na siya, tinulungan ko na siya dyan maghalo. Kahit na hindi ako marunong, si nanay, marunong daw yan siya guys. Abay, expert yan. Nagmana yan yung kanyang talent sa kanyang asawa. Tingnan nga natin kung gaano kagaling itong si nanay. Habang naghahalo nga ako dyan, panay nga ang kuman-kumad niya sa akin. Kaya habang naghahalo ako, natawa ako bigla nang narinig ko sa bibig niya na siya raw muna ang aking contractor sa ngayon. Sobrang tuwa ko guys sa kanya sa sinabi niya na yon kasi nga hindi ko nga akalain na maiisip niya yung <laughs> sabihin. Kaya syempre gustong-gusto ko rin naman maghalo dito guys. Mahaba-haba pa naman ang aming oras para sa paggabi. Kaya yan, tinulungan ko na si nanay. Natulirit na natin guys ang gusto niya. Naghalo na ako na naghalo para naman gumanda na rin ang ating lalakad-lakaran. Lalo na itong bulinggit na panay-panay ang sayaw-sayaw na may hawak na cellphone sa likuran natin. Kung saan yung busy, eh, nandun din siya. Halos ayaw din talagang papalugi. Kita nyo nga, nauna pa sa amin. Naglaro pa ng graba doon guys habang naghahalo kami ni nanay dito. Pinabayaan na nga lang namin at syempre sinabayan na rin namin ang bantay. Tinitingnan lang namin siya guys, baka mamaya eh, kung ano yung hawakan niya at talagang napakadelikado naman yon. Ito nga si nanay, sipag na sipag sa paglalagay ng mga semento at graba dito. Ako nga lang guys yung nagbibideo-video sa kanya at isa pa, itinutulungan ko rin siya sa paghahalo. At habang nakatayo nga ako dito, napansin ko nga pala ito, panda na hinahalo sa sinaing yan. Kumapal na siya guys. At nakita ko nga dito sa may bandang gitna ay meron palang putakte. Abay, dito pa naman dumaan si nanay kanina. Buti na lang hindi siya kinagat. Kaya sabi ko kay nanay, doon na siya dumaan sa kabila at tatanggalin ko nga. Habang ito nga si Yayam guys, nandyan din, panay din hawak-hawak ng semento at gusto rin sumali sa amin sa aming paghalo. Ayan nga, pagka sinisigawan siya ni nanay, natatakot yan siya at tumatakbo. Ayan oh, nagalit na si nanay, hinanap na yung kanyang tsinelas. Pinasusuot nga siya dyan guys ng tsinelas kasi sobrang dumi nga ng kanyang paa. At yan, tinanggal ko na nga po habang nandun sila nanay sa malayo para pagka tumakbo or nagsipagliparan yung putakti, hindi sila kagatin. At talaga namang nag-success tayo guys, nakuha natin yung bahay at nalaglag nga. At itong si Yayam, panay pa rin nga ang balik. Ayan, lumalabas na rin yung kanyang pagkakulit, panay pa nga ang balik-balik dyan. Kaya hinayaan ko na nga lang rin. At itong si nanay, sumuka na rin. Siya na yung kumuha ng slipper. Yan, binigyan niya na ng tsinelas para makasuot na, talagang marumi na yung kanyang paa guys, kakabalik-balik at kakatatakbo-takbo. At yan nga po, tunay nga talagang napakatalinong batang ito guys. Kita nyo naman, makati siguro yung kanyang paa at doon nga kinuskos sa paa ni nanay, sa binti ni nanay. Abay, tamad na tamad na kasi nasanay siguro pagka minsan kumakati yung kanyang likod, si nanay ang pinapakamot. At nakita niya siguro nga itong si nanay bising-busy kaya siya na lang ang nagkamot ng kanyang paa doon sa binti ni nanay. Abay, sanay talaga at talagang spoiled na spoiled dito kay nanay. At yan nga guys, matapos nga ang lahat ng kanyang mga Kung ano-anong mga pinanggagawa at natapos din guys, nagsuccess. Gumanda na sa aming paningin ang aming lalakad-lakaran niya. Naglinis na siya at winalisan na rin para maging malinis ang aming paligid. Ganyan din, ito yung aming nasemento. So paano ba yan? Kita-kits ulit!